Ito guys, ayan, nailagay ko na nga po ito. Ayan. Ito guys, meron pong tatlong blade. Ito yung panglagay dyan dito, panglock. So ito guys, ito, tatanggalin ko ulit ha. Ito yung ano niya, tatlong blade niya. Ayan, tatlong blade. Uh, ayan. And then ito naman, so ilalagay natin. Madali lang pong ilagay. Dito lang, pinasok ko lang dito guys. Ayan, pinasok ko lang. Uh, tapos, ilagay ko dito, ipasok. Pasok sa loob. Tapos, ito may lock dito. Ayan, i ilalak lang natin dito, ganon. Ayan, lalak lang natin dito. Ayan. So, nakita nyo po ba? Hindi. Ayan, ulitin natin. So, ayan guys, ito. Ilalak lang natin dito guys. Ayan, iikutin. So, ayan guys. At, uh, ito naman yung paglagay. Tapos, uh, pag may ice ako, i-subukan natin. Ayan. Tapos, meron pa pong ito. Ayan. Ito yung hinihila-hila guys. Hinihila-hila. So, ayan, ito. Makikita mo. Ito yung hinihila-hila, ganun. So, ipapasok natin to dito. Sasara natin. Ingat lang po sa blade. Ayan, ayan. Nakasara na guys. So, ayan. Ganon, ganon nga po. Ayan. Ganyan, ganyan. Pag meron sa loob ng laman, para ano, kung ano man po. Magagamit ko rin po ito guys. Ayan. Salamat po Ma'am Jenny Villanueva. Ayan.
Hey guys, ito. Nag-order ako ng ice crusher. Nabudol ako ng TikTok, guys. So, yun guys, nandito ako sa Hong Kong. At gusto ko pang maghalo-halo sa labas. So, kailangan natin ng ice cracker, cra- crusher na manual. So, yun guys, yung panghalo-halo ba. Ayan, so, buksan na natin. Shout out kay Ma'am Jenny Villanueva sa tulong niya na in-orderan niya ako ng, ng ganito. Excited na akong buksan at pinadala niya dito sa Hong Kong. Shout out Ma'am Jenny Villanueva. Thank you for your help. Ayan.
So ito guys, ito yung ano, naka bubble wrap talaga siya, na makapal na bubble wrap. Ayan. At safe na safe talaga. Delivery with love ang aking parcel.
Po akong mautusan.
So yun guys, at sinong gustong mag-order dyan ng mga parcel.
Wala akong mautusan sa Pilipinas na padala sa akin itong ice crusher, yung Smart Gum niya nito.
So yan, order na kayo. Ayan, nabudol ako ni TikTok. Saka papanood ko kay TikTok.
Ay, bubuksan ko na nga at titingnan natin yung loob, guys.
Nakita niyo na hindi ko pa to nabuksan. Uh, sobrang galing kasi naka-wrap bubble siya guys. Ayan. Uh, talagang safe na safe yung uh, pagdala dito guys. So, hindi ko marunong magbukas guys. First time kong mag-order sa Pilipinas, tapos ipapadala sa akin dito sa <laughs> Hong Kong. Ayan. Ayan guys, at tayo ay magbukas na. Sisirain ko na nga lang po ito. Sobrang kapal ng ano, bubbles. At talagang maganda yung pagkapak na. Ito guys, bubuksan ko na. Excited na ako guys. Charan! So ito na guys. Oh, dalawa pala siya guys. Ayan. Meron ditong ano, yung hila-hila guys. Ayan. Wow! Ayan. Panggiling din siya. <laughs> Ito nga, pinadala ko na, pinadala nga dito sa Pilipinas. From Philippines. Ayan, pinadala dito sa Hong Kong. Binili ko nga ito sa Pilipinas. So, ito, so ito guys, ito na. <laughs> In-order namin ito sa TikTok at pinadala nga dito sa Hong Kong. So, ayan. Sa mga mahihilig maghalo-halo. Halo-halo is coming. Ayan. So, ayan. Nabudol lang ako ng TikTok guys. Kapapanood ko ng TikTok guys. So, ayan. Ito na. Ah, uh, na natin. So, maliit lang siya guys. So, uh, mag, maano lang dalahin. Ayan guys. So, hindi ko alam may free pala na ganito guys. Kasi ito lang yung in-order, pina-order ko. Ayan. Wow, meron pang note guys. Ayan. Basahin ko ha. Kasi hindi ko naman malabo ng mga mata ko. Thank you for shipping with us. Ayan. Mamaya ipapakita ko sa inyo guys. Ayan. Welcome po. Thank you rin po. And then ito. Ayan. So, yun guys. Thank you daw. So, ito nga. Buksan ko na nga. Ang cute. Ang cute man guys. So cute, cute. Buksan natin.
Ayan, pati ditong isang ano nito, naka-bubble wrap na guys, ng, ng talagang safety siya. So, ito yung handle. So, ayan guys. Super cute ng, super cute guys. And then yung loob niya, naka, nakapasok talaga siya sa loob niyan. Hala, ang cute! Ayan guys. Tapos ito yung handle niya. Wait lang. Ano pa dito guys? So ito. Ito yung naka-wrap din. Yung blade. Ito natin. So, ito. Ayan. Kita mo guys. So, ito pa. Ayan. Ayan guys. Ito. Ah. Yung blade niya tatlo. Ayan. Ah, safe na safe talaga yung pagka-deliver. Talagang naka-bubble wrap. Ayan. So, ayan, nagbubukas tayo ng ating ice crusher. So, ito guys. Mawala na. Ilagay natin dito. So, ito siya, uh, Smart Drum. So, ayan guys, Smart Drum ang pangalan niya. So, ayan guys, may manual naman dito guys kung paano gawin. So, try natin. Try natin guys. So, ito yung ito yung kanyang stand. So, ang ganda ng color green. Uh, so, ipasok lang ata dito ganun yan. Ayun, ipapasok lang yan ganyan. And then, kung ano yung gagamitin natin na pang ice, ayan, ipapasok natin dito. Dito papasok. At ito yung ito yung tsaka naman ang gagamitin. Ito. Ito yung pang ano na, pang sara. So, ito guys, ito yung panghigpit. Ayan, hihigpitan mo dito. So, ayan, mahigpit na guys. Mahigpit na. Ayan, ayan. Ayan. Wala, ako, wala pa akong ice ngayon sa, na, uh, <laughs> wala akong ice na ginawa. So, pag may ice akong ginawa sa guys. Ayan, uh, ito yung dalawa pang blade. Bella tatlo pang blade. At, uh, buksan natin ito isang guys. Ito, ito yung gunting ko. So, ito naman buksan natin. Ayan, kunin muna dito guys. Ito, ito yung bigger and better with five. Oh.
So, ang kailangan ko pala yung plate dito, yung pangsahod. Yun, wala ako. Uh, magre-remedyo na lang ako ng, magre-remedyo na lang ako ng, ano yun. Ayan, guys. So, ito, ito naman yung pang-plate niya. Wow! Ayan, guys. Ayan na natin. Ah, so pwede ko rin sigurong gamitin ito pang sahod dito. So, ito guys, hindi ko alam paano to tanggalin. Ayun, tanggal ko na. So, yun guys, ay, may mga blade siya dito guys. Ayan. Limang blade niya. May ipapasok ko lang dito. So, so kung hindi ko to gagamitin guys, pwede ko pala siya isa isahod dito. Ayan, isahod. Pag gagawa ko ng ice. Ayan yung pinaka-ano ko, sahod. So, yan, ganun. Ganun. Ayan. So, ito yung, dito naman, purpose niya. Ito talaga yun. Ayan. Tapos, ilalagay natin dito. So, ayan. And then, hihila-hilahin lang. Ah, ganun pala yun guys. Ayan. Thanks, Ma'am Jenny Villanueva, sa help sa akin pagbili ng mga items na gusto ko. Ah, magagamit namin na pang halo-halo. Kasi mahilig kami sa halo-halo. So, ito guys, uh, saan naman to? Saan naman ito ginagamit? Ah, pangtakip dito siguro. No? Yung ganyan. Pag ano na, may takip siya. O, takip. Ganyan. So, ingat lang dito sa blade. Ingat lang sa blade kasi matalas, matalim. So, ito naman, pang halo-halo siguro. <laughs> Nagagamit din sa loob. Kasi nakalagay siya sa loob guys. Ayan. Hmm. Takip niya yan guys. Takip niya dito. So, yan. Thanks for watching. Uh, salamat po, Ma'am Jenny. Uh, kung gusto niyo pong mag-order, uh, P M niyo lang po ako or mag-message po kayo kay Ma'am Jenny Villanueva. Kasi legit po yung pina-order ko sa kanya. Kasi wala na nga po akong mautusan. Wala akong mautusan sa Pilipinas na padala sa akin itong ice crusher, yung smart drum niya na ito. At ngayon, mayroon akong isang kapatid na na nag, nagpapaship din siya dati na naisip ko. Tapos kinontak ko siya. Nasabi ko, saan ka po nagpapaship? So yun, tinuro niya sa akin yung page ni Ma'am Jenny Villanueva. Tapos, ayun nun, minessage ko. Agad-agad naman na nag-reply si Ma'am Jenny sa akin. At sabi ko ay, pwede po ba na kayo na rin po yung bumili sa, bumili sa TikTok kasi di naman ako maka-order. At papadala ko lang po yung bayad. So yun, umorder naman po siya agad. At
Nagpadala ko ng bayad sa kanya. So, na-order na. Ka-order lang niya ngayon. Tapos, kinabukasan ng dumating na agad. Ang bilis ng deliver. Ang bilis ng deliver sa kanya. And then, pinadala niya agad sa akin. Wala pang one week. Walang ilang, uh, tatlong araw. Tapos, sinantay ko na nga yung Sunday. <laughs> At kakukuha ko nga lang po kahapon. Bali, one week nga na-receive ko na. Pero mabilis lang yung padala niya sa akin dito. Walang one week. Ah, uh, ngayon, in-order niya kinabukasan, tapos pinadala niya. Na-receive ko ng Sunday. <laughs> So, ayan guys, um, mabilis lang yung proseso. Tapos, mura lang po yung uh, per kilo yung bayad niya. Per, per kilo yung bayad dito, uh, twenty-seven lang po isang kilo ng papa-shipping nyo. Kung gusto nyo po magpa-shipping at magpabili kung ano pong gusto nyo ipabili sa Pilipinas, pa-ship na po kayo. Ayan. Legit po yung ano, kasi first time ko lang din po siyang message at nag-reply din po siya agad. At ito nga po, natanggap ko na agad yung aking gustong bilhin, yung ice crusher. <laughs> Yan guys, so yun, sa mga mahihilig maghalo-halo dyan, maghalo-halo na tayo. And then yun nga, at pakita ko na po.
Guys, nag-thank you sa akin yung inorderan namin. Ayan, uh, Edmar Live Mall. Ayan. Uh, thank you din po at uh, na-deliver agad sa akin dito sa Hong Kong. We are glad if you could follow us also sa other uh, malabo na po social media. Malabo na yung mga mata ko guys, kayo na magbasa. So ayan guys, oh. Instagram, ayan, yan, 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 yan guys. Oh. Thanks for watching po. Ayan. Ano po siya? Smart Pull and Chop. Ayan. Smart Pull and Chop. Maraming pwedeng i-chop dito guys. Ayan. Mga carrots, mga vegetables, uh, chili, yan. Ice. Pwede din pala dito yun. Hindi ko makita. Oh, ice, uh, garlic, yan. Gingers, onion, yan. Chop-chop dito pwede. Yung kung gusto mo ng ano. Ayun guys, tatago ko na muna. At uh, i-video ko ulit to pag nag ano na ako ng yelo. Wala kasi akong yelo ngayon ha. Bye-bye. Thanks for watching.